So for today's video, mag-i-install tayo ng M D L. So ang ating unang requirements dyan, or kailangan nyo, siyempre yung M D L, yung nabibili nyo na relay. Itong relay na to, ito yung may kasama ng fuse box and relay. So ang ginawa ko dyan, nilagyan ko ng number para mas madali yung ating tutorial mamaya. Then yung ating halo switch. Yan po, halo switch po, kailangan yung tatluhan para sa dilaw, para sa puti, and sa ground. Siyempre, ang ating electric tape. And then, ang pinili ko po yung color code ng ating M D L, yung may, may black, may yellow, and red na wire. Ito yung pinaka red na wire. So yung ating M D L, ito na po yon. Meron siyang tatlong wire. So isang yellow, isang red, and isang black. So ibig sabihin yung ating black, ito po yung green. So para mapabilis po yung M D L nyo, pagsamahin nyo na yung dalawang dilaw, lagyan nyo ng wire na dilaw, yung ating uh, uh, white na ilaw. So nilagyan ko siya ng blue kasi itatiming natin yan dito sa ating, yan, dito po yung blue. Yan. And then sa ating namang relay, may kanya-kanya na po yung wire. So dito na po tayo magbe-base sa ating number. So ang ating naman pong M D L ay three-way lang. So ang gagamitin natin talagang switch dyan ay ito.
Yung gitna niya naka-off, yung taas niya, yung siyempre depende na po sa inyo kung kulay dilaw or white. Ay, yung baba naman po, ganun din ang settings. So ang gagamitin niyo po ng uh, uh, M D L switch, ito domino switch ay yung flat ha. Ito, ito lang yung nakita kong uh, sample para dito sa ating demo. Sa mga ating uh, requirements sa pagkakabit ng M D L. Uh, sa part two po natin, nandun na po tayo sa installation ng M D L natin dito sa ating Marvel one two five. So available po ito sa lahat ng motor na pwedeng gayahin, lalong-lalo na sa mga naka-China motors. Kasi ang code ng wire, same lang po sila. Okay? So part one po tayo. So ganito, uh, part two na tayo sa pag-install ng ating uh, M D L. So ito yung ating uh, relay, ano po. So ang gagawin nyo, yung number thirty, habaan nyo yung wire papunta dito sa ating battery. So yan, ito po yung ating magiging positive dito sa supply ng ating relay. So number thirty, diretso na po sa ating battery. So itong number eighty-five or eighty-six, ito po eighty-five or eighty-six, maalin po sa dalawa dyan, pwede nyo na po yan lagyan ng ground o i-connect nyo sa ating body ground. So ang ginawa nating ground, itong number eighty-five, yan po. Oh, yan, malinaw po ha, eighty-five, connect nyo sa ground. Yan. So meron na tayong natitirang dalawang wire. So itong eighty-six, ito pong number eighty-six, doon nyo ito i-connect sa ating accessory wire. O, ibig sabihin, itong ating ignition ay four wire. So meron siyang, hindi kita dito. Meron siyang, ito, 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 ito. Yan. Meron siyang uh, uh, red, green, black, and black na may white. So pag sinabing accessory wire, kapag binuhay mo yung ignition, nagkakaroon siya ng supply. So dito kayo kukonect sa kulay black na wire. So magdadagdag kayo ng isang wire papunta dito sa number eighty-six ng ating relay. So connect ko po ha, isang wire eighty-six papunta dito sa black wire ng ating accessory wire ng motor. So meron tayo dito na pwedeng kunan yung mas malapit. So nandito yung ating uh, pwesto ng ating flasher relay. Dyan po tayo magtatap. So ang kukunin mo dyan, yung ating black wire. So mag, dyan tayo magtatap ng accessory wire. So yun, nakapagtap na tayo. So yung number eighty-six, nandito tayo sa black wire nag-connect. So may natitira na lang tayo na number eighty-seven. Yan. So ito number eighty-seven, ito naman po yung ating uh, magiging supply sa switch ng ating uh, M D L. So ito po yung gagamitin nating switch ng M D L. So meron siyang wire na blue, brown, and black. So ang na-test light ko na ito, na-testing ko na. So ang magiging uh, supply po natin dito ay yung color, color blue. So ibig sabihin pag naka-switch siya na ganyan, nasa gitna, ang may power po sa kanya ay yung kulay blue. Then pag binaba mo, magkakasupply dito yung kulay brown. And then pag tinaas mo naman, itong kulay black. Yung kulay blue, kukonect nyo po sa number eighty-seven ng relay. Yan. So para matesting nyo yung inyong ginawa, kailangan nyo ng test light. Tapos testingin nyo itong ating switch. So ang gagawin nyo, dikit nyo yung ground, then ilagay mo dito yung isa, yung paa ng test light mo, and then uh, switch kayo dyan. Pindutin nyo yung switch nyo. Yan. Ibig sabihin, may supply na siya. Tapos lipat mo dun sa kabila.
Yan. So, okay yung ating wiring from battery to ating relay. So, ibig sabihin, itong dalawang wire na ito, ito yung ating i-connect sa ating M D L. So, ito yung sa dilaw or sa puti. So, bahala na kayo dyan kung ano ang gusto nyo magiging design. Kung mag-hahay kayo sa dilaw, mag-hahay kayo sa puti. Yun po. So, bahala na kayo sa design. So, ang itinuturo ko lang sa inyo kung paano mag-wiring ng M D L. So, ang sunod yung gagawin, itong, uh, ating M D L, meron siyang tatlong wire. Itong yellow, itong red, at saka itong black. So, ibig sabihin, yung black natin, diretso na agad yan sa ground. So, itong yellow, i-connect mo na agad dito sa ating, uh, halo switch. Yan. Connect nyo na yan. Importante, lagyan nyo lagi ng electric tape. So, yun. Ito yun. Oh, meron na tayong na-install na red wire at saka yellow wire. Papunta dito sa ating halo switch. So, may natitira tayong ground. So, ikakabit natin ito sa ating body ground. Yan. Yan po, body ground. So, okay na yung ating, uh, installation ng M D L. So, pupunta naman tayo sa ating pag-testing. So, ito yung ating halo switch, relay. Yan. So, kapag nakailaw siya, ibig sabihin, may supply. So, kapag pinatay mo yung susian, mamatay siya. Yan. Yun.